Nilinaw ng talent manager na si Annabelle Rama na wala siyang kinalaman sa isyong hiwalayan umano ng kanyang anak na si Richard Gutierrez sa asawa nitong si Sarah Lahbati. Nitong Biyernes ng gabi, December eight, naglabas ng pahayag sa kanyang Instagram account ukol sa mga kumakalat na balita sa kanyang ugnayan sa isyong hiwalay na ang dalawa. Nagsimula kasi ito nang matanong ni M J Felipe si Annabelle ukol sa plano nito sa darating na Pasko at hindi na rin nawala sa usapan ang kumpirmasyon kung ano na nga ba ang estado ng relasyon nina Sarah at Richard. Bagamat pinili nitong huwag nang magsalita ay inamin nitong isang buwan nang nakatira sa kanya si Richard kasama ang mga anak nito. Nasabi rin ni Annabelle ang plano nilang pumunta ng Japan mula Pasko hanggang January three. Natanong rin siya kung totoo ang balitang magastos si Sarah. Sagot ni Annabelle, nakikita mo naman di ba? Nakikita mo naman, hindi mo na kailangang magsalita pa. Nakikita mo na yan, si Richard trabaho ng trabaho. Yung isa nagwawaldas ng pera, yun lang ang masasabi ko dyan. Mga chismosang marites, tigilan nyo na ang gumawa ng maling kwento, lahat ng lumabas sa social media is all fake news. Huwag nyo nang dagdagan ang mga maling balita, malalaman nyo rin ang katotohanan in due time, sabi ni Annabelle. Aniya, baka raw magulat ang lahat kapag nalaman ang katotohanan. Lahad ni Annabelle, baka ma-shock kayo at hindi na ako ang lalabas na kontrabida, malalaman nyo kung sino ang walang hiya na kontrabida, mali ang bintang nyo sa akin. Sino ba ang may gustong maghiwalay sila, ako ba, or ang mag-ina? Huwag niyong idiin sa akin ang nangyayari ngayon. Maski si Annabelle raw ay nagulat sa bilis ng mga nangyayari lalo na nang dumating ang mga magulang ni Sarah mula sa ibang bansa.
Doon na nag-umpisa ang malaking gulo. Huwag niyo ibagsak sa akin ang sisi. Kung hindi ako pinagbawalan ng lawyer na magsalita, mag-e-enjoy sana ang buong mundo sa sasabihin kong kwento.
Gigil na gigil na akong isiwalat ang katotohanan sa pangyayari pero wala akong magawa, abangan ang susunod na kabanata. Basta ako ayaw ko silang maghiwalay. Dahil mahal ko ang mga apo ko, giit pa ni Annabelle. Sa ngayon ay wala pa ring opisyal na pahayag sina Richard at Sarah ukol sa isyong ito, hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.